Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan na makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa nagkamalabuan na magkarelasyon. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palaging updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin ng partner mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Yung sa lahat ng oras, ikaw lamang talaga ang pakakahanapin niya. Gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual ng 7 beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng lighter o pusporo at pagkatapos, sunugin mo lamang ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo nang masunog ito, kumuha ka lamang ng Ziploc o kahit na anong plastic at ilagay mo lamang itong abo sa plastic o sa Ziploc na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ito, itago mo itong ritual. Ilagay mo ito sa damitan mo o di kaya sa bulsa mo, sa bag mo o sa wallet mo at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta at pwede mo naman itong hayaan lang dyan sa damitan mo at paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin niya, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw at wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell. Basta gawin mo lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.